Sa inyo to, sir, sarili, sir?
Rubber boat?
Opo.
Ah.
Ayos, ano sa kayo, sir?
Panghuli ko ng bisugo to.
Oo, ito. Ayos, ano?
<laughs> Hindi, pang fishing-fishing ko lang sa vlog.
Opo. Ah, nag-vlog po kayo.
Oo.
Anong page niyo, sir?
Sam Lodor Fishing.
Ah, okay.
Nagamit lang sa ano, rescue. Okay, fifth day. Rescue na naman. Always rescue every day.
Ano kanina, damit mo?
Sa ating mga Navy.
Eh, ano? Grabe sa kalikasan. Parang dagat talaga.
Sa may Roma.
Oo, sa kalikasan dito sa galing ka dito sa Libis, dito sa kanan banda.
Ah.
Ah, dumaan kami dito sa Pagyo kahapon. Oo, sa dagat talaga, parang dagat na.
Yung bahay ni Chief Kaka doon eh, pasok na rin eh. Kalahati na rin yung tubig doon.
Ang dami bigyan sa probinsya, kasi makasabi na ito baga, halos ka sa loob ni Kandal.
Ano baka maglubusog tayo, dapat dito, buksan mo yung ano mo, to. Minggit mo.
Oo!
Buksan mo yung minggit mo para may pasok namin yung rubber boat.
May bubuhatin pa?
Uy, swerte yung manok ni ano.
Namatay nga daw yung isa.
Tiyaga-tiyaga na lang muna sa ano dyan. Oh, wala nang makain talaga dyan. Pako na yung ay, sila muna din ang kain.
Oo, dibdib pala ito.
May buhatin pa?
Wala na?
Ha?
Okay na? Maghanap kami ulit ng rescue. I-rescue namin yung iba.
Nabuhat na yun doon?
Okay na? Ay, karga mo na dito yan. Yung kotse, buhatin, ay yung port, kunin pa natin.
Yung port.
Mabigat masyado.
<laughs> Yung port.
Ito, sige, dyan na muna.
Ah, sinubukan mo?
Eh, ano na lang, i-overhaul na lang yan, ano muna.
Umano lang nang iakyat?
Pag magbaba.
Oh, may butas pa yung ilalim.
Ano, sasabay siya?
Mayroon pa ba?
Para tayo nasa Spratly.
Parang sa KIG na tayo.
<laughs> Oh!
Oh, sige.
Ay, hindi na rin talaga.
Pagpapatungin mo siguro sa...
Kahit ilabasan, hindi na po pwede.
Ano yan muna, buksan mo na yung makina bago ano, andali.
I-drain lang yung langis niyan. Okay na yan.
Langis.
Cellphone mo, sir.
Tanggalin mo na yung ano. Sige po.
Tas...
Iano kita, iangat kita dito. Tumalikod ka.
Oh, nakatalikod ka po dito.
Iangat kita.
Apakan niyo yung paa mo.
Alalay mo, chip kamay niya.
Ah, ito ma'am, yung kamay mo ma'am. Na, relax ha, baka maputol yung kamay.
Yan, yan, yan.
1, 2, 3. Okay, sige po.
Sige lang.
Oh, hawak lang po.
Oo, sige, sige.
Bayan mo lang po, maglutang yan.
Ayan. Tapos,
Ay, isang sinilas pa.
Kukunin ko yung mga gamit.
Sige po.
Yung bag ng anak ko.
Ate sa kabila.
Dito po, ma'am.
Para yung daanan ng bike.
Saan po?
Dito po, ma'am.
Kabila.
Dito po, lip.
Dito ka.
Yan. Dito sa may bakanting ano.
Yan mo, upo lang po kayo dyan.
Yan.
Tawagan mo si Dad.
Hey, doon na sa ano, Daddy.
Dito po, ma'am.
Upo lang po kayo.
Yan, pula po kayo dyan. Tapos sa cellphone po ni sir.
Okay.
Wala lang butas tong ilalim, bal.
Walang mabasa po ito.
Iyan ako na, ha.
Patong na lang sa mga ano.
Patong na lang.
Pagpatong-patong na lang.
Para hindi mabasa.
Ano?
Banda dyan, oh. Bago-bago talaga. Dyan, oh. Banda po dyan.
Mag-evacuate muna kami, me. Kaya ito, kinukuha lang po yung mga gamit ng ni Hope.
Ano, sampa ka?
Ayan na, mahal. Let's go na.
Kaya nga.
Ayun na, sasama na si sir.
Wala na po.
Ay, sabihin mo, pumunta na.
Magpunta na kami dyan, ha? Okay, bye.
Sige na, sampa na, bal. Oh.
Ay, sakit na po. Ano?
Dahan, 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 dahan.
Yung meron pa yung isa. Yung mga flag at baka mabasa.
Oh.
Dito po, sir. Dito kayo para magkala.
Kabila.
Yan, dyan ka. Hawakan mo balik yung bag niya, yung bag.
Lock mo, Daddy. Yung ref, Daddy, nakatayo.
Baba, ayaw mo, basa.
Mataas nga ito.
Dito ka.
Doon ka balik ka magtimon.
Dito ka sa kabila.
Hindi tayo pabalik na.
Ah, di po yan.
Wala po, kahit punuin mo ng tubig ito, wala tayong kaba dito. Tested na yan.
Lutang ka rin. No!
Ah, akin yan, sir.
Tested na po itong service natin.
Ay, sir, baka maipit po kayo, sir. Ay, sasara ko na.
Oo.
Ah, sige, ito na lang.
Ano ka muna? Sampa ka muna. Okay.
So, si Daddy, yung breaker na off?
Oh. Hindi makita.
Yung paa mo, baka may
Yung breaker na off?
Oh.
po.
Sige po.
Okay na?
Sige, sir.
Sige po.
Daddy, back mo.
Healing. Ano lang talaga.
Sabi ko nga, kami ni Mrs., sabi niya, pagising natin, medyo mababa na yan. Ah, pagising ko, tumaas pa.
Kasi hindi umulan eh.
Ayun yung kahoy na pinag-aanuhan ko, lubog na.
So, yung mga naiwan dyan sa taas, magbabasa.
Lubog na.
Yung anak ko, sabi ng anak ko, Daddy, yung kahoy, oh, slowly, nawawala na siya.
Iatatasan natin yung rep natin. Pinatong ko na sa misa pero sa sanggapan.
Anong plano daw ng barangay natin dito? Meron ba silang ano?
Pero wala pa ata.
Parang walang pumupunta dito eh.
Parang wala pa po eh. Wala pa po.
Wala na, wala nang umikot.
Para hindi man makikita yung bakas ng
Hindi nila alam po. Galing kami ng labas, parang walang nangyari eh.
Kaya nga kasi
Yung kapitan parang hindi na makita.
Kaya
Lalabas yan pag maayos na.
pag eleksyon na, laban,
Magpaplano na sila. Lalabas na.
dapat dito yung barangay presence.
Oo, oh, yun nga.
Maramdaman mo.
Oy, ano, rescue?
Ay, ang nakita pa natin kahapon, yung nakikita.
Hindi sila nagpakita.
Walang eleksyon ng barangay, no?
Wala pa.
Sila.
Wala, wala.
Lapit na.
Wala, oh.
Nakalabas yung buti natin.
Ay,
Wala, oh, hindi ho kasama ngayon.
<laughs> Buti oh. Nakahalata.
Ano ngayon? Senador pa lang.
<laughs> Sino bang...
Mayor, mayor.
Tayo na lang ho kaya mga tumakbo.
<laughs>
Tayo tayo.
Yeah, huwag mo na dyan. Huwag mo na sa pagwan dyan. Para dumiretso. Pag-uwi ko. Okay. Yeah, diretso.
Mahal si Mami.
Kaya nga.
Ayun.
Tumawag nga sa akin.
Bal, itiman mo dyan, Bal.
<laughs> Si teacher. Parang magbe-beach pa si teacher ah.
Dun, bawi mo dyan. Ay, malapit na.
Dali lang ha. Dali lang. Ipost natin para hindi tayo
Mami!
Mahal.
Hi!
masadsad na, alam na. Dali lang. Okay, dali lang. Gusto muna natin.
Daddy.
Oh, dali lang ha.
Dali lang po.
Okay. Sa likod. Yung mga kirara dito.
Sino po nasa tres na?
Tapos doon sa level.
Kami nga, kami. Pinasok
GMA.
Okay na. Okay na, tara.
Up side na.
Oops,
Ganda, safe.
Pasundo na lang kayo dyan. Hindi rin kita matanggap dito tubig.
Yan lang.
Amin na. Kumuha na ako dito.
Sa'yo, Bal.
May mga tao pa dito, sir?
Ito, meron pa to. Yung second floor, may tao pa yan.
Dito meron pa isa.
Saan? Ah, ito, may isa pa daw. Yun, yung laking bahay na yun, may tao pa yun.
Yung mga bayan sa tao na. Wala, lubog na.
Bal, yung mga debris ah, baka dumikit.
Ito, lubog na talaga.
Oh, yan. Lampas tao na yan.
Ito rin, wala na rin dito sa kabila. Wala nang tao dyan?
Ito, wala nang tao to.
Tao ito, gate. Ito yung gate niya mismo.
Opo, yan.
Yan, gate. Ito yung pinakalubog. Yan.
Pinakamababa.
Namababa. No chance na yan. Ito, kakarescue lang to.
Kakalapag lang kanina.
Ayan yung bagong kuha.
Naka-rescue lang yan. Ito, may tao pa. Eh, may tao pa.
Ayan sila oh.
Eh, wala na rin.
Ito, may tao pa to, sir. Yan yung dulo na yan.
Ito na ito.
Ito, tato yung sa kaliwa.
Morning po. Di pa kayo nagpa-rescue, sir?
Wala pa nag-iisip ako saan Pupunta.
<laughs>
Sige po.
Secure lang namin yung estudyante namin, baka biglang magpasukan sa kolehiyo eh.
Ah, sige po. Thank you po. Ingat po.
Ito. Ito na sir yung last.
Yung sa kabila, abot na rin dyan, no? Hanggang bewang na rin sila.
Ito yung last kahapon na kinuha namin. Yan.
Ito, sir.
Pero may naiwan mo sa loob.
Pero may tao pa yan.
Grabe.
Yan yung bahay na yan, meron din.
Ito mo pa
Ito yung kailangan yan. Malaki.
Ikot, ikot na tayo. Wala na yan dyan.
Malaki yan.
Bal sa'yo, bal. Wait lang. Ipil natin sa kabila. Sa kabila ka yan, dyan mo itimon.
Sa inyo to, sir. Sarili, sir.
Rubber boat.
Opo.
Oo.
Ayos, ano sa kayo, sir?
Panghuli ko ng bisugo to.
Oo, ito. Ayos, ano?
<laughs> Hindi, pang fishing-fishing ko lang sa vlog.
Opo. Ah, nag-vlog po kayo.
Oo.
Anong page niyo, sir?
Sam Lodor fishing.
Wow.
Nagamit lang sa ano, rescue. Itabi mo dyan tayo.
Takbo na sa likod.
Pakabig sa'yo, pakabig.
Ah, sa akin.
Oo. Yan. Irumbo ko one ha. Kapitan mo yung ano. Huwag mo tuloy <laughs> yung ilaw baka matanggal.
Ah.
<laughs> Kapit ka lang.
Ay, oo, hawakan ko na.
May matanggal yan. <laughs> Pabayarin pa tayo ni sir. Ako rin pala hahawak.
Kahoy, kahoy. Kahoy, kahoy, kahoy.
Ayan, dalawa, dalawa.
Uy!
Yun.
Wala, ano nang balat lang.
Wala, safe.
Bewang na dito eh.
Kasi mataas siya.
Oo.
Pero kung ka-level niya yung kalsada, wala na.
Ah, wala na. Lalim na yan.
Doon nga, dibdib na, dito na oh.
Kasabay natin kinuha yung nung kinuha natin yung mga bata dyan.
<laughs> Oo. Mataas yun eh.
Ano na nga, muntik pa nga sila lumusot doon sa sahig nila.
Oh, nasira pa yung sahig nila.
Nabutas.
Naluma na yung kahoy.
Yeah.
Ay, di makakapit.
Yun, dikit na.
Yun.
Walang matalian eh.
Eh? Ay, hindi. Diyan pala siya magbubukas.
Hindi, dito siya bubukas eh.
<laughs> Wait lang natin.
Kagabi, kayo nagkuha ng motor.
Oo, kami.
Saan yung nilakad o sinakay dito?
Sinakay namin dito.
Sakay lang.
Ah, talaga? Sino kasama nyo?
Tatlo lang kami.
Ano na?
Oo. Tapos pang-apat siya.
Tapos hinawakan nyo na lang.
Hawak na lang, tapos sagwan.
Nakailang balik kayo nun?
Tatlo.
Ang bibigat nun ah.
Mabilis nga kami kasi nahabol namin yung ulan. Tsaka yung dilim.
Pero, may liwanag ba?
May liwanag pa.
Padilim pa lang.
Padilim.
Okay lang. Eh, sa kay gabi.
Yung ngayong gabi, mahirap madilim na. Hindi na nakita.
May mga Marines kahapon, galing din ng rescue eh.
Yun ang nag-party doon. <laughs> Naka-uniform pa.
Walang ligo. <laughs> Putik-putik pa yung pasa ko.
Sa baha naligo eh.
Ako sir, naka-type A ka? Okay lang yan, pupunasan ko lang yan, pwede na. Huwag ka muna may komandant ha, sabi niya.
Ako, hindi makalabas. Oo. Paloob pala yun yata.
Sir, patas ko yun.
Thank you.
Okay. Alright, wala naman siguro papasok niyan sir, no?
Ah, wala yan.
<laughs>
Mga pa sila na ganito mga sitwasyon. <laughs> Lagi. Po. Ayaw mo na. Boring?
Palit tayo, Toy. Para Iwan, para mas malakas ang timon mo.
Ito pala, meron pa isa.
Ayan.
Wala na yung kuryente.
Ako magtimon dito, sige. Ayan.
Ah, yung pagkalubog.
Kaliwa, kaliwa.
Anong araw sir yung nakita niyo na ano, tumaas yung tubig? Mga anong ano, Lunes pa lang o Sunday pa?
Lunes na ho eh. Kasi nung pagising namin nung umaga, hindi niya napaakyat sa may ano ng gate yung tubig.
Lunes na.
Tapos, wala na, utay-utay na kami nagliligpit ng gamit. Sige na akyat, sige akyat. Kung ano man kaya, akyat na akyat. Yung motorsiklo namin, di na namin naagapan kasi di namin in-expect na tataas pa pala ng tataas ng ganito.
Ah, yung mga motor sir, lumubog na po.
Oh, lumubog na, doon na kahapon, move na namin, humingi ako ng tulong sa kanila.
Hindi, hanggang ngayon, umaangat pa rin eh.
Mga 2 days pa to kasi nung nagpapagawa ko niyan, pag umulan, nararamdaman ko na mga after 2 days ng ulan, angat siya ng angat.
Oo.
First time ba ito sir ganito kataas? Dito sa inyo?
Opo.
Oh, first time to.
First time ko.
In 20 years.
Grabe.
Pamumove lang kasi namin galing Maynila, di pa namin alam yung mga nangyayari dito.
Hindi ko di namin
First time dito, sir?
Diba?
In 20 years, oo.
Bumalang dito ata.
Talagang nagkataon na nagpi-fishing-fishing kami kaya may rubber boat eh.
Hmm.
Ay, may lang nawala eh.
Saan sir dito kayo natira sir?
Taga yan, yan.
Ay, ito.
Hmm.
Ah,
<laughs> Medyo dulo-dulo na kami ng baha, pero hanggang bewang na rin sa loob. Kaya kahit papaano, ano pa, oo. Naging evacuation to ng day 3.
3. Ah, naging kape.
Oo. Kaya lang, tumaas yung tubig, yung mga naka-evacuate dyan, kailangan din ilikas. Kasi wala eh. Eh, may mga baby din kaming hin-house dyan. Kawawa, kawawa yung mga bata.
Dagat-dagatan rin.
Outing!
Grabe yung pakalamsan mo.
<laughs>
Yan, pwede na siyang iakyat dito.
Ano pa? <laughs> Relax! May isa pa dun.
May isa daw yun.
May kukunin ba doon?
Hindi, wala. Hatid lang siya.
Ay, ito pala, bumalik pala siya.
Ay, yan pala. Siya nga yung dumaan kagabi.
Ah, yun.
O, siya nga yun.
Yung bigla nawala.
Yung biglang nawala.
Bigla lang nawala.
Oo. Si Chip di lugar.
Dapat dito talaga may lookout paggabi.
Bal, check mo dyan na. Baka may matulis.
Okay, close the gate. Bagal daw kayo. Ha? Nabalik pa tuloy sila.
Na
Ay, maglaro-laro oh, ng ano, volleyball.
ano pa tayo tuloy ni Frogs.
Bakit na po kayo,
<laughs>
Lizard, frog.
saradan mo yung iyong gate.
Uy! Malupit yan ah.
Ano ba? Cute yan sa'yo.
Mamaya i-test ko ito sa'yo.
Ha?
I-test ko sa'yo.
Oo ba? Okay. Sige.
Sige, Bal.
Naman itong maliit na yun ba?
Maghawak ako dito.
Patas mo patas.
Takbo ka pa, sunod, kalawang ka na.
Ayun. Huwag ka mawala ng pag-asa, Chip. Relax ka lang.
Eh, kaya, wala, hindi ko naisip yan.
Yun ang gusto ko sa'yo.
Ano talaga ba?
Fighting spirit.
Oo.
Bal, wait lang, Bal. Di pa tapos.
Di pa lalaki.
Iba yung motivational natin sa civilian.
Kaya nga,
Wait lang, sir ah.
Ano tayo?
Yan mo, Bal. Pihit mo, Bal.
ilak ko lang.
O, yan guys ah. Yung maliit natin, in-inflate na rin. For another.
Yung wifi ko di, ano, pag nagagalaw yung wifi.
Oh. Ayos na. Laking bagay.
Tinanggal ko. Hindi siya natatanggal?
<laughs>
Lodor!
Yeah. Kaya ang cute nito kasi nga hindi ko in-expect na may kasama.
Mm.
Hindi kasi na.
Pupunta ka doon?
Deployed.